Magandang araw po. Dito sa ating ranging area, ito yung nilambat natin ng hog wire. Ayan, nakalambat siya ng hog wire. Medyo malawak-lawak itong hog wire natin. So lahat naman nilalagay natin dito, mga inahing baboy, at meron tayong isang barako na nilagay dito. So ngayon, may dinagdag akong 5 inahing baboy na nandito. Gagawin natin inahing baboy ito. So medyo maliliit pa sila, pero ito ay gagawing inahing baboy. Tapos meron na rin tayong mga inahing baboy na nasa loob. Meron tayong isang barako. So may nauna ditong apat, no? Yung apat na yon ngayon ay wala dito. Kasalukuyan sila ay nandyan na sa paligid, nagabungkal ng mga lupa, makain ng mga damo. So yan, paikot-ikot na sila dyan. So ngayon ay, so meron tayo ditong 2, 4, 5, 6, 7, 7 piraso lamang muna itong mga nandito lahat kasama itong isang barako, tapos itong mga inahing baboy na nandito. Ito gagawing inahin pa lang. So sila ay sinasanay pa lang sila dito sa loob ng kanilang bagong lugar. So dito naman, sila ay nakakain ng mga damo, nakakain ng mga insekto dahil ngayon nakakabungkal sila kung saan man nila gustong magbungkal. At may mga prutas din sa loob, may mga mangga dyan, may mga marang, no? At marami pang mga prutas din dyan na yung mga overripe ng mga prutas ay kusang nangalaglag, yun naman ay kinakain ng mga alaga natin dito sa loob. No, yan yung pamamaraan namin dito. At sila rin ay binibigyan natin dahil ngayon naghalo tayo nitong mga bagong baboy dito na gagawing inahinin. So ayan, dahil hinahalo natin sila dito. So binibigyan din natin sila dito ng nagpapahigop kami kanina ng tubig na may halong konting feeds. No? So yun yung kanilang tubigan dito sa loob. So dati, actually, nung ito lang mga inahin nandito, yung mga lumang inahin, mga organic lang talaga sila, natural. Eh ngayon, medyo may mga bagong, ito, pinapalaki pa lang din natin. So nagbibigay rin tayo ng feeds dyan. No? So yan yung ating paraan din dito sa pag-alaga ng mga baboy. So nasa total na 9 na inahing baboy na itong nandito. So lahat naman nandito sa loob namin, no, sila yung mga inahin lang talaga at barako. Tapos meron lang dito mga ilan-ilan na may mga biik na rin. So meron isang inahin dito na merong 8 biik. No, ito may inahin din tayo dito na may naiwan, natira lamang ay 3 biik kasi meron, yun yung isa sa naging challenge din natin dito, di natin namalayan nung nanganak siya. So doon pala siya nanganak sa Pampang, banda. So ang problema, yung ibang biik niya nangalaglag doon sa Pampang. So natira lang is 3. So 3 lang ang nabuhay. So buti na lang at meron tayong na ano pa rin natira. So nasa ano rin sana to, yung anak niya, kung di ako nagkamali nasa 10, no? O kaya lang yun nabawasan. So natiran lang ng 3. Pero yun naman ay learnings kasi nung una, no, unang anak din itong isang inahing baboy natin is nasa 8 piraso din, no? Medyo matagal na rin kasi yun. So 8 piraso din yung unang anak niya na Dumami naman, na lumalaki din. Actually, kasama rin dito, may tatlo siya dito na anak na ginawa nating inahin din. Kasi magaling din magdala yung baboy. Kaya lang yun nga lang, no, sa nangyaring yun, yun ay challenge na nga. Part of learning siya pagdating sa pag-alaga ng mga baboy. No, minsan kasi dito, hindi siya 100% na masasabi natin na sure na sure. So may mga pagkakataon talaga na may mga learnings din, no? Meron tayong mga natutunan din doon sa mga pag-aalaga natin. So okay rin naman yun na kahit papaano nakakuha tayo ng kaalaman dagdag, kasi kung pang matagalan ang target natin, kailangan alam na alam na natin yung mga nagiging challenge din sa mga ganitong pag-aalaga ng hayop para tayo mismo ay matututo. At habang tumatagal, pag pinaparami na natin, no, mas marami na tayong kaalaman at hindi na masasayang. So ayan, ating simpleng pamamaraan dito sa pag-alaga ng baboy. No, naka free range na, ayan nakalambat yan, medyo malawak-lawak pa yung nakalambat dyan. So anytime actually, pupwede pa rin sila maglakad dyan, kumain ng mga damo, yung mga insekto, no? At nagabungkal-bungkal sila dyan. So ayan yung simpleng pamamaraan din natin dito sa pagbubukid. No, ito ay pinapalaki pa lang namin tong iba dito. Pero yun na nga, no, yung mga nandito ay hindi sila pangkatay. Lahat silang nandito, no, sila yung mga gagawing inahin, barako. No, barako, isang barako lang to, tapos meron tayong limang inahin na nandito sa loob. Yan. Tapos bukod diyan, meron din tayong isang barako na nandun naman sa labas. No? Yun naman yung naga-service sa mga baboy ng kapitbahay nandun sa unahan. Kaya medyo madamo. So yan yung naga-service sa mga baboy ng kapitbahay kasi madalas dito sa amin may mga alagang baboy din yung kapitbahay namin, mga nakataling baboy, tapos yun naman ay pinapaano nila, no? Pinapasampahan nila dito sa barako namin para na may mabuntis. So yun yung isa sa pinakamadali rin kasi dito sa amin. No, pinakamadaling paraan kasi meron nga uso ngayon mga insemination, kaya lang problema naman is napakalayo pa. No, minsan ay late na dumadating yung technician, no, bago mapasampahan, tapos na yung paglalandi. So dito meron tayong mga ganon na service din pagdating doon sa mga nagalandi ng mga inahing baboy. So yan, napakalawak din yan, no, malawak yung ating nilambat dito. Ang nilambat na gamit natin ay itong hog wire. Yan, naka-hog wire. Tapos tinamnan namin itong Madre de Cacao. No, Madre de Cacao dahil nabubuhay. Tapos yung dahon ng Madre de Cacao, kinakain ng kambing din yan. Eh, may kambing din kasi tayo dito mangilan-ngilan sa loob, no? May mga alaga tayong kambing na mangilan-ngilan din dito. Oo. Oh, ayun na yung ibang biik, oh. May mga biik din tayo dyan, no? Kasi may isang baboy din tayo dito na 8 piraso yung kanyang biik, no? Ayan, may mga biik na nagsidatingan na yung mga biik. Yan, malakas na rin silang gumalaw, maliliksi.
So may mga biik din tayo dito. No, kasi nanganganak na yung mga inahin. So sa apat na pirasong inahin, kasi dati lima ito, yung isa kasi sobrang taba. Yung isang inahin namin dito dati sobrang taba, kaya lang siya naman yung hindi nagbubuntis. No, sobrang tagal na, umabot na ng taon sila dito sa loob, pero hindi pa rin siya nagbuntis. Kaya yun yung tinanggal namin, kinal namin yon. So iniwan namin yung mga mapapayat na inahin baboy, sila pa yung talagang productive, mas maraming anak, mas nagbubuntis. No? Importante kasi mabigyan pa rin natin ng sapat na pagkain, no, yung mga natural na pagkain. So ayun yung ating ginagawa din dito sa mga alaga. Oh. So yun naman. So far ngayon may apat na inahing baboy tayo. So every 4 months may nanganak na baboy. Minsan lang dito nagsasabay. So dalawang inahing baboy nanganak na itong buwan na to. Tapos sunod na buwan wala pang nanganak, no? Tapos next next month na naman may nanganak na naman. So ganun lang, kapag marami tayong inahing baboy, no, mas marami tayong source. So sa ngayon dinagdagan natin 5. So siyam na total ng inahing baboy, pero pipilian pa rin natin yan kung alin yung mas productive, sila yung maiiwan. Yung hindi naman nagbubuntis or hindi naman nanganganak ay siyempre yun yung tatanggalin, no? So lahat ng alaga natin dito, may inahing baboy, barako, tapos may biik tayo. So simpleng pamamaraan. Dito naman sa mga nagtatanong, no, sa pagbabitamins naman sa amin, kapag sila ay winalay na namin yung mga biik, yun, nakavitamins na yan doon sa loob ng kulungan. Yung mga inahin kasi namin dati, actually hindi namin nabibigyan ng vitamins yan kasi yan na nga, kung saan-saan lang sila nakain, tapos more on mga natural ang kinakain nila, no? So yun yung ano natin. Tapos sa purga naman, maganda magpurga tayo kapag ka sila naman ay ano na, kapag yung mga baboy natin ay kung ano, iwawalay yung mga biik, so purgahin natin yung inahin tsaka yung mga biik, no, bago pa man magbuntis yung mga inahin. Ayun, magandang purgahin, no? Tapos ayan yung ating ginagawa din ay kapag may mga sakit naman yung mga biik, halimbawa may mga diarrhea, may mga lagnat, sipon, no, may mga ubo. Ang gamit naman namin gamot diyan ay binibigyan natin ng Panamox Forte, no? Maliit lang yung Panamox Forte, ano siya eh, yung powder siya, halo mo sa kunting tubig, tapos yun yung pinapainom namin dun sa biik na may diarrhea. Kasi pag hinayaan natin yon, namamatay yung mga biik ilang araw lang. No, sobrang sayang. So, yun ang aming, meron ang aming gamot na naka-ready lagi. So, yun yung Panamox Forte ang aming ginagamit sa mga may sakit naming ano, mga biik. Ayan, no. Yan ang ating simpleng pag-alaga ng mga baboy dito sa bukid, no. Naka free range yung mga baboy, pinapakawalan natin dito sa kanilang ranging area. Yan yung lawak na ranging area nila, nakalambat nitong hog wire. So ayun, no, yun lamang po muna sa ngayon. Sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa ating naging topic. Maraming salamat po.